Tara at tayo'y kakain sa Filipino Hotpack. Ang tagal-tagal ko na dito sa Qatar pero first time kong kumain dito sa Filipino Hotpack sa may Bin Omran. At ito nga, kita nyo nga, ang dami nilang ibinebenta rito. Meron pang ang tinapa, meron pang taho, may mani at marami pang iba. Marami ritong mga desserts, marami itong mga kakanin na talaga namang kung namimiss ninyo ang mga kakanin natin sa Pilipinas, meron sila dito ino-offer sa kanilang estante. At meron dito mga tinapay, at meron ditong mga puto, kutsinta, meron pa ritong mga uh, ube, at meron mga cheesecakes, at marami pang iba. At ang isang pumukaw nga ng aking atensyon na nasa tabi ng aking upuan ay ang kanilang in-house suka or vinegar. Ito ang espesyal na suka na gawa ng Filipino Hotpack. Dahil first time natin dito, titikman natin ang kanilang tinola at syempre yung paborito kong palabok. Kaya samahan nyo kami at atin nang tikman ang kanilang tinola at palabok. Kasama natin ang Daily Drift Cafe and Dessert na sila Madam Basha, si Francine at saka si Ate Grace. At syempre kasama rin si Madam Bell ng Filipino Hotpack. Kaya samahan nyo kami. Tara, let's go. Kainan na.
Bang kaya tayo? Tara tayo. Kunyari, isaw ni ano, bili tayo ng isaw ni Kwentong Norte, isaw ni ano.
Oh, iba-iba. Iba-ibang isaw.
Kasi natin ano pang si T V ka.
Mm, mas maganda yung ganun. At yung Pepsi, iba-iba.
Pepsi iba-iba.
Ibang soda.
Ma, ayaw mo?
Ang Pepsi, Mang Macdo.
Anong gusto niyo? Suka? Ako Pepsi.
Kape. <laughs> Tubig lang ako, madam.
Meron tayo ng kape. Lulukin kita sa kape.
<laughs> Alam mo, Madam Bell, pag hindi ako nagkape ng isang araw, ang sakit ng ulo ko.
Bakit?
No, literal.
Ako paggabi, paggabi naman ako nagkape.
Hmm. Ang ano na tong isa mo, yung hindi siya manipis, ang tawag doon? Makapal. Oo.
Malambot na ba? Parang malaman.
Malama, ano, no, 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 no. Ah.
Kasi yung iba, di ba parang anipis na?
Oh, yun nga.
Walang ano?
Tamis.
Lemon ba yun?
So, dito tayo sa palabok. Okay, dapat ang palabok kaya.
Hindi mo lemon. Ayaw mo ba lemon?
Hindi, mas gusto ko yung ano, parang lemon.
Kailangan titigil mo na para sa tubo. Ano?
<laughs>
Ito na maganda subo niya.
Pwede ko naman lagyan ng ano, ng smiley kapag kasusubo, pagka medyo awkward yung tsura.
Ano ginagawa mo sa
CapCut po.
May pay. Kano niyo?
Hindi lang.
Hindi po yung magkakanin? Uy, pinarin pangalan mo yun.
Hindi. Mm.
Sa kanya kasi Joseph tatawag
Kaya tinatanong ko minsan, anong, ano, ano ba gusto niyo, yung social name o yung real name sa, sa messenger? Yung sarap ng isaw kasi um, malaman yung isaw. Malaman yung isaw.
Saka malinis.
Ang lasa ng palabok kasi may seafood siya. Pero yung ngayon ako nakaano ng ganito yung yung inanay yung shrimp.
Yung, pre- yung fry lang.
<laughs> Di ba? Ano, fried shrimp.
Sino? Sarap.
<laughs> Tapos sino pala yan?
Oo.
Ah, hindi. Ang dami naman, madam. Ang dami masyado.
Pa isa-isa kayo, te. Isa-isa. Ano nga ako nahintay?
Ay, no, ito.
Isa lang man pag sobra man kasi. Ah, Oo.
Ay, nakakalamaris siya. Ay, naka ano,
Paglasa ko parang,
Kaya nga,
nakatempura.
oo.
ngayon lang ako nakatikim ng palabok na may ganito. May nakatimpura.
Naka ano, maraming hipon. Iba kasi isa lang yung
Oh. Saka skin, ano na siya, skinless na.
Skinless. Skinless.
Pag ganitong order na ganito, yung party package na to, ng palabok.
Depende sila.
Depende sa tao.
Ah, okay.
Meron good for five, ten, fifteen, twenty.
Sarap. Sarap ng
Kaya ko lang lasa ng ano. Niluto ko yung kalabok.
ang trabaho nito. Ang palabok nito.
Yung palabok namin matrabaho.
Matrabaho nga.
Pero kasi yung sauce, naka-prepare na yun.
Pero itong kalap, itong hipon, oo.
Yung mga ingredients, yung mga toppings.
Nakaalam na, nakaano naman lahat din eh, pag pumasok ka, lahat naka-prepare. Nakaano. Gano'n ka na lang naman. Hindi ka tulad iniisip natin yung maghihirap lang sa bahay. Isa.
Mm-mm.
Yung mga sauce prepared na yun. Ay, nag-send siya sa...
Daan ako bukas ng ano. Takot kasi akong kunin yung ano eh.
Nag-send siya sa group?
So masarap yung isaw. Tama sin? Masarap din yung sabi ni Madam Basa, tosino yung ano eh, chicken barbecue.
Hindi, kasi sino yun?
Ah, tosino talaga siya? Ah, okay.
Iba, iba pa sa chick barbecue.
Ah, may tocino barbecue, isaw. At syempre yung palabok, favorite kasi natin yung palabok eh. Tapos hindi na naubos yung ano, tinola.
Tinola.
Hindi naubos yung tinola.
Ang dami.
Buti mga natin sa sabaw ng tinola.
Ang dami.
Hindi pa lang ano, dumating yung sa volleyball.
Gusto mo initin? Sabaw lang po. Gusto mo initin?
Hindi ko po alam kung dumating. Hindi ko rin nakita eh. Kung dumating.
Kahit sa P S dumating.
Hindi ko alam kung dumating. Hindi, hindi, alam ko lang. Sabaw lang, sabaw lang.